Okay, hello guys, good morning and welcome to our YouTube channel, SHE the Hyper TV. Okay guys, so today's video, i-flex ko sa inyo guys kasi since nakasahod na kami 2 times na, so at saka hindi naman kalakihan yung sahod namin, konti lang talaga masyado, maliit lang sahod namin kasi hindi naman ako artista or celebrity na madaming followers, madaming mag-subscribe, madaming ano nanonood ng mga video. So ano lang ako guys, small YouTuber lang talaga ako. Pero since nakasahod na ako, naisipan kong magbigay or mag-share ng aking blessings. Okay, so hindi naman ako nagmamayabang na porke ano to, hindi ako nagmamayabang guys na sa inyo kasi i-flex ko kasi sa inyo, <laughs> ipapakita ko sa inyo. So, hindi ako nagmamayabang guys, kundi it is a challenge sa mga taong mayayaman dyan at tsaka yung malaki na talaga ang sahod sa YouTube channel. So, challenge to guys na challenge ito sa kanila, sa mga ibang YouTubers na kasi yung iba guys, ano na, millions na talaga yung sahod nila. Okay, so ang laki noon <laughs> sa amin, ano lang, kapiranggot lang talaga. Pero since temporary lang tayo sa mundong ito, hindi dito forever na ano, so naisipan ko na mag-share talaga ng blessings. Okay, so I-flex ko sa inyo kung sino yung napusuan ko na bigyan ng bigas. Okay, so see ya! Okay guys, i-check ko kung andito ba yung beneficiary ko na siya yung bibigyan ko ng bigas. Okay? Actually, guys, hindi bahay nila ito. Nakitira lang sila dito. Okay, so tingnan ko, kapitbahay ko ito noon. Hi, Nanglo! Nang Gloria! Hi! Kaila pa ka nako? Kaila pa ka nako?
Kinsa man ka?
<laughs> Si Marife, oy.
Kinsa ka?
Marife, kaila pa ka nako?
Maricel?
Marife. Si Pepay ba, anak ni Puloy?
Kaila.
Kaila pa ka?
Kaila.
Ha? Nakalimot na ka nako? Sinong Lorenzo to, no?
Oh.
Okay, so yan si Nang Gloria, di ba Gloria Gordo? Oo. Wala nakakaila ni Pori nga Puloy?
Oh?
Oh? Si Pori, wala kakailan ni Pori nga Puloy?
Pare ko na.
Oh, anak man ko niya.
Oh, anak ay ka?
Ah.
Oh, <laughs> good.
Oo.
Ay, maestro na ka dire?
Oo.
Ah,
Oo. So, naami YouTube channel ng Glo. Mao man to imong bana no, sinong Lorenzo. Naami YouTube channel. Tapos, nakasahod naman gud mi. So, tagaan ka na mo og pahalipay. Okay ra ka?
Ito man.
Matagaan ka na mo og pahalipay.
Para asa man na?
Tagaan lang ta ka og pahalipay. Okay ra ka?
Klaro ba?
Natagaan ti kag pahalipay ba? Unya, okay ra ka, tagaan ta ka. Ha?
Yung sila trabaho na ko.
Wala, dili tagaan ra ta ka.
Oo. Salamat.
Oo, sige, sige. Kadali lang ng Glo ha. Okay guys, kani silang duha sila ng Gloria og sinong Lorenzo. Mao ni sila akong tagaan og pahalipay. Ha? Tagaan ako sila og bugas. Ihatagan sa ilaga. Okay? So mao na siya, dawatan ninyo ang akong pahalipay sa inyo ha. Okay, unsa may ikasulti ng Glo?
Salamat.
Ah, okay. Ikaw ng Lorenzo. Unsa ikasulti?
Unsa day ini kasulti? Unsa day ini kasulti na anang ilang kalipay?
Ay, daghang salamat kanimo. Parang mangutan ako, kinsa kang anak?
Oh, Kang kuan, puri nga puloy.
Ah, dala kay. <laughs> Pwede ko magulangan, no?
Dili ikatulo.
Ah,
Oo, ikatulo ko. Kuan man mo. Kanang, di ba, anak ninyo si Maria? Oo nga Pedring. So guys, amo ni silang kuan sa una. Amiga ug amigo sa kumamag papa. Okay nga nang Glo, okay ra ka nang Glo?
Oh, salamat ha.
Oo, way sa pa yan ng Glo.
Naa si papa nimo dad matanaw gyapon.
Wala, nasa asbang. Nara diha sa asbang.
Ah,
Kasayuta ni Lola nimo.
Oh. Nara di ana sa asbang.
Naminyo na to siya wala?
Wala. Pero <laughs> wala siya nagminyo oy, si mama ra iya ha.
Ay, boring.
Oh, gani. Taod-taod na oy.
Nya mao ra jud akong ihatag nang.
Salamat sa taon.
Kay gamay ra pud kog sweldo sa akong YouTube channel. Kay bag-o ra man gud mi nag YouTube. Nya gamay nakasweldo mi, nya gamay pa jud kaayo among sweldo nya. Ako lang kang gisharean. Gisharean lang ta ka.
Salamat.
Gang ko agang. Oo, sige. Unya nang Glo, magbabay na mo nang Glo sa akong YouTube channel. Na, bye.
Bye-bye.
Okay, Nong, magbabay na Nong.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Okay. Ayan sila guys, ang una na akong gitagaan og bugas. Okay. May na lang makatabang ta og ginagmay. Okay. Unya, bye-bye na nang Glo ha. Bye.
Salamat.
Salamat po. Welcome po. So guys, done ako sa una na akong atagaan. So, ang sunod guys. Okay guys, punta na kami sa next house. Okay, ang second na bibigyan namin ng bigas. Okay. I-check ko muna kung nandyan yung ano, nandyan si Nang Flora. Check ko muna guys ha. Nang Flora. Asa ta mo agi di ana mo anak ko? Wow, kagwapo sa ilang mga kuan ay. Ale. Oo. Dili na nila ko nilaag ra ko.
Bagong ba kay itong balay mo?
Ha? Uy, kakit ka imong mga bulak.
Dili pa ko na.
Sige lang. Asa imong balay nang?
Kadto, dito. Ang daan niya kani ang hatag.
Ay, natagaan ka. Duha di imong balay.
Ma'am,
Ay, okay ra. Uy, kanang nang Flora ba?
Oo, sige.
Kanang na ako YouTube channel. Unya. Naisipan ako nga kanang taga ka pahalipay ka nakasweldo naman ko. Ginagmay ra gud ko. It's bahala og
Ay, good morning, sir. Oo.
Bahala og ginagmay ng Flora. Bahala og ginagmay basta naa.
Oo, kay ikaw ra ba ya isad no diari no wala biya kay kuan. Oo, at least no. Kana ra gyud ako matabang sa imuha.
Hello. Sa akong YouTube channel.
Nakasweldo ra gamay ra ko sweldo. So at least i-share ta ka. Kay naa man pud adto katong sinang kuan gud katong tiguwang na pud na gordo. Sinang Gloria. Oo, wala itagaan ko na ko siya kay ano ko sa pag-agi ko biya dito sa ano no sa eskwelahan. Oo, na lang ko di ano ay nagtudlo.
Salamat kaayo ha.
<laughs> Galing ko sinang Flora bi kay
Okay, dana kami kanang Flora. Adto ta sa kuan sa baba na. Ni Alma.
sa imong mama. Asa si Titing day? Wala si Ate Alma? Nako ihatag ba kay nakasweldo namin sa YouTube channel. Kauban na mo ni Titing og balay?
Oo, isa ra mi.
Isa ra magbalay. Dire lang ihatag lang ni Ate Alma ang iyaha. Nako ihatag. Teng, ali Teng. Inyuhan ang duha ni kuan Teng. Ni
Kita ko.
Okay, mag-hi sa mo sa akong vlog.
Hello.
<laughs> Sige, mag-subscribe mo ha. Bago na sa YouTube. O, sige.
Thank you.
Nya Ate Alma, ako lang ibilin dire. Ha, kamo na lang ihatag Ate Alma. Oo. Ihatag ni Ate Alma na ha. Ah, sige. Alam, matando lagi siya. Sige, eh, hi daw. Hi to my, ano.
Chinila sa, chinila sa.
Hi. Hi, guys.
Sige, hi to my YouTube channel. Sige, hi. Unsa ikasulti sa nadawat?
Salamat.
<laughs> Sige, ikaw gang. Unsa ikasulti langga?
Na, salamat. Salamat.
Mora ta mong i-share langga oy, ginagmay ra gud kay gamay man mig sweldo. Ay, importante na ah. Teng, bye-bye Teng.
Kuan man si Titing oy, kanang shy man. Bye-bye lang ga.